Naglabas ng malakas at mariing pahayag ang Office of the Vice President noong July 2, 2025 bilang tugon sa umano'y pagpapakalat ng maling impormasyon ni Karen Davila sa isang episode ng Head Start na ipinalabas sa ABS-CBN News Channel noong June 30, 2025. Ayon sa OVP, ang pahayag ni Davila ay hindi lamang mapanlinlang kundi isang malinaw na paninira sa pangalan ni Vice President Sara Z. Duterte. Sa naturang panayam, nakausap ni Karen Davila si dating PCGG Commissioner at Ruben Carranza kung saan binitiwan ni Davila ang pahayag na "One thing sources say, if she wins, she will bring back the PCGG and once again, di ba, prosecute the Marcoses and get back the ill-gotten wealth." Agad itong kinondena ng OVP at tinawag na blatant falsehood at absolute lie ang naging pahayag ni Davila. Giit ng OVP, ito ay ganap na imbento at walang anumang basehan. Wala umanong kahit kailan na sinambit ni VP Sara ang ganitong klaseng plano, intensyon o direksyong politikal. Ayon sa OVP, ang paggamit ni Davila ng hindi pinangalanang source ay isang mapanganib na hakbang na nagpapakita ng kawalan ng responsibilidad sa paghahatid ng impormasyon. Anila, ito ay hindi tunay na pamamahayag kundi tila chismis lamang na binalot sa anyo ng lehitimong balita. Hinikayat din ng OVP ang mga mamamahayag na sundin ang alituntunin ng Philippine Press Institute, PPI, kung saan malinaw na nakasaad na ang pangunahing tungkulin ng media ay ang maghatid ng katotohanan at hindi ang pagpapalaganap ng chismis o hindi beripikadong ulat. Ngunit ang tensyon sa pagitan nina Karen Davila at Vice President Sara Duterte ay hindi bago. Matatandaang ilang beses nang napuna ni VP Sara ang umano'y pagkiling ni Davila sa mga panayam at ulat, lalo na sa mga usapin na may kaugnayan sa pamilya Marcos at sa mga isyung politikal na iniuugnay sa administrasyon. Ilang pagkakataon na ring iniwasan ni VP Sara ang paanyaya ni Davila para sa isang panayam dahil umano sa kawalan ng kumpiyansa sa paraan ng pagtatanong nito at sa direksyon ng kanyang mga interview. Itinuturing ng ilang tagamasid sa politika na ang pahayag ni Davila sa Head Start ay maaaring bahagi ng mas malalim na tensyon o personal na hidwaan na nabuo sa mga nakaraang taon.
Dahil dito, lalong tumindi ang pag-aalab ng damdamin mula sa kampo ng OVP, lalo na at lumalabas ang pahayag sa panahon ng puspusang paghahanda ng mga politiko para sa posibleng kandidatura sa 2028. Bilang pagtatapos ng kanilang opisyal na pahayag, malinaw na sinabi ng OVP na kanilang pinangangalagaan ang dignidad at kredibilidad ni Vice President Sara Z. Duterte. Ayon sa kanila, nakareserba ang kanilang karapatang magsampa ng mga legal na hakbang upang tuldukan ang pagpapakalat ng maling impormasyon at mapanagot ang sinumang naglalagay sa alanganin sa pangalan ng pangalawang pangulo ng bansa. Sa gitna ng mainit na diskurso, nananatiling buo ang paninindigan ng OVP na isulong ang katotohanan at labanan ang anumang uri ng paninirang walang batayan.